O, pala na. O, kaya nyo, kaya, kaya. Dito, tumpok sa tunga. Sa tunga, ang pala, dito lang. Aha. Okay. Okay na. Ay na. <laughs> Tabo the great. Tama ni kadalom di mo no. Skripan pa man eh.
Skripan pa man ah.
Ha? Okay.
Gwapo pa gani nga padaluman pa gani. 1 meter man lang ang dalom.
Ayan mga kaporman, patapos na yung excavation natin. So ayan. So ayan yung bako. Ayan.
So dito, nakapaghukay na kami. So clearing na lang ng mga tao. So ang laki ng sukat ng ano natin, o laki ng ating pundasyon ay 1.2 by 1.2. At saka 1.2 din yung lalim. Yan, sa Sukalo yan. Papunta doon. So yung iba hindi na nahukay ng bako. Kasi ano, masisikip na. Bar down na siya. So tao na lang yan mga kaporman. So ganito tayo pag nag-excavate tayo, gumagamit talaga tayo ng bako pagka medyo malaki ang project para mabilis ang trabaho. So nag-umpisa kami ng alas 8 ng umaga at ngayon mag alas 3. So patapos na mga kaporman. So ang daming ano talaga, naukay na lupa. So medyo malapad din ito mga kaporman kasi 15.2 meters and then 10.2 meters yung layout ng bahay. At doon banda yung septic tank. So punta natin. At ito naman yung bunkhouse. Ha? Lupa? Dala lang. Ah, dala na lang. Okay. So ito yung septic tank. So 3.5 meters by 2 meters. Yan. Ang lalim niya nasa 7 feet na halos. Lalim masyado yan. So, ayan. Ito munang update sa bagong layout natin na project. So bungalow type house. So ayan mga kaporman, nandito tayo sa bagong layout natin na project. So ayan, chinecheck natin yung tamang layout. So meron na kaming batterboard na nilagay. At ito, check na lang muna natin. Dito yung plano natin. Yung POP na. Pila dito? 15.22. Ipa-align sa ano ha, ng ang linsa nga ano. Ipatuon sa linsa nga na. Pila diya? Parehas? Ay, okay, okay. Sige, sige. Ah, ang sunod ang center naman. Sige. So, nagpaumpisa tayo dito mga kaporman ng piling ng hollow block sa septic tank. So, ayan. So, naka 3 chamber yung septic tank natin. Ayan. So, ayan mga kaporman, check lang muna natin itong layout natin kasi kailangan sigurado. Medyo mabagal tayo pagka andito sa ibaba na banda. Ibaba pa banda yung trabaho. Mabagal. So, di bale, importante at mabagal basta sigurado yung gawa natin.
Choy, okay ka lang, Choy? So ito yung master bender ko. Siya yung nagbe-bend ng mga stirrups. Grabe si Choy. Kaya mo pala yan, Choy. So ito, gandang pagka-bend, Choy ah. Yan mga kaporman. Ang poste natin yan. So okay ka lang to. <laughs> Smile, smile ka to ah. Wala ni hilak sinday to. <laughs> Check natin yung sa gitna na tansi. Pila?
487 ka 430. May
487, 430. Dito naman eh. 487, 430, no? So doon naman sa dulo mga kaporman. Mabusisi itong ano design ng bahay. Ang daming division kasi ito. Yan. Yan yung plano. Yupi-yupi. <laughs> Di bali, print lang tayo ulit. Ganun talaga pag nasa site yung plano. Parehas. So yan mga kaporman, buhos na kami ngayon dito sa bagong project namin. So ayan. So isang poste, dalawang bag ng simento yung binubuhos natin. Ayan. So konti-unti lang yung trabaho. Medyo maambon. Ayan. Maambon ngayon. Medyo maganda yung panahon kasi mahina lang yung ulan, ambon-ambon lang. Huwag lang sanang lumakas. So ito mga kaporman, mayroon itong 16 na poste. O yan, nasit up na yung 13 na poste. Ayan. At ayun, may gravel bed na rin kami. May gravel bed kami dyan. So napakalapad din mga kaporman nung nabuo na. So, nung unang layout, hindi pa makita yung mga poste kaya hindi pa natin ma-appreciate. So ngayon, lapad na siya. So ito yung diskarte mga kaporman. Kailangan direktang buhos. So mabuti nga at medyo malapad pa yung area, makaikot-ikot pa yung mixer natin. Ground floor lang ito mga kaporman. Ayan. So naglagay tayo ng bakal na 8 12 mm. Ayan sa ating kulong. So ito yung septic tank natin. Ayan. Naka 3 chamber yan. At ayan, may finishing na siya. So itong isang partition, wala pang finishing. At finishing natin yan pagka ano, unahin muna natin yung buhos dito. Pag natapos na yung buhos, saka natin pagpatuloy itong paggagawa dito. So nagsimula kami dito, nag-excavate kami ng February 8. Yan. So anong petsa ngayon? 11, 12 na pala ngayon.
So, nasa panglimang araw na. Choy!